So ayan guys, again, pasilip po dito sa Diwata Pares Overload. Ayan.
Ah,
Grabe, sobrang dami pa rin ang pumipila guys. Ayan o.
Ang mga vlogger ano pa kaya nagkaroon na rin ako ng career.
Ayan, sa ngayon guys, wala pa si Diwata kasi nagtitaping pa ng Batang Quiapo.
Yan.
twenty pesos.
Tinulungan ako ni Diwata na
Ayan.
At siyempre, ang sasakyan, fifty pesos po, mga katunay.
makapaghanap buhay. Unang-una, pinagtrabaho niya ako para makaipon at nang makaipon, ayan, binigyan niya ako ng pagkakataon na makapagtinda.
So ayan mga katunay, no? So kung grupo, trio, double, karelasyon mo man o kaibigan, ang
Yes.
Ayan o.
kasama mo, punta na kayo dito sa Diwata
Tingnan nyo naman guys o.
Kaya mahal na mahal ko yan.
Pares Overload. Stand by and stay tuned.
Oh, sa lahat ng mga
Ayan guys, uh, pumunta na kayo dito sa Diwata Pares Overload para matikman nyo rin ang masarap na pares.
kami ho ang dahil kami po ay
Tingnan nyo naman guys kung gaano kahaba ang pila. Hanggang yan doon, sa unahan doon.
Oo,
Nandun na po sa likuran kasi nga po nag-aayos po dito sa harap.
kung may hiwaga, may engkanto, may diwata, may impacta!
Ayan.
Kumain na ba kayo? Kumain na kayo! Now na!
Impacta, anong masasabi mo?
Ayan.
Maraming nagsasabi ngayon sa social media na magsasara na daw ang Diwata.
Pares Overload at hindi lang yan, hindi lang sa Metro Manila, kung hindi sa iba't ibang parte ng buong
Quezon City. Yes.
So you mean Luzon, Visayas, Mindanao?
Pilipinas.
Yes.
Mangyayari na yan, kaya abangan ninyo yan.
Yun. Ayan.
Ayan. Isa pong supporters ni Diwata.
Sabi nila magsasara na, pero ngayon maraming nakapila.
Nako, kung ninanakaw ang Diwata Pares Overload, kayong mga nandito, alam na alam ninyo na hindi totoo yan.
Yes.
Dahil kitang-kita naman ninyo, ang dami-dami pa rin tao ang kumakain at pumipila hanggang ngayon.
Yes.
Ayan.
O, diba?
Grabe oh, grabe ang pila oh.
O, tingnan nyo ang pila, guys.
Ito na yung last ng pila.
Sinong nagsasabing wala nang kumakain sa Diwata?
Kaya, sa lahat po ng mga basher, kumain na lang kayo!
Oh.
Now na!
Yes. <laughs> O, diba?
Goodbye tayo!
<laughs>
Logan?
Ayan, sasama naman tayo kay Tito Boy Abunda.
Si Mark Logan yan?
Ayan.
Look alike ni Mark Logan.
Oo, si Mark Logan.
Sir Mark, pwede ba magpa-
Ayan si Sir Mark Logan.
Anong page niyo po? Rated R. Rated R.
Ayan, rated R. Ayan, RheaGallardo Vlog.
Ayan.
<laughs> Ayan, yan po mga kapwa vloggers natin.
Ayan. Ninong Dok. Ninong Dok.
Ayan, si Ninong Doc.
Yan.
Ayan, i-follow nyo na lang po.
Ay, Kuya Vlogger. Kuya Vlogger.
Ayan, yan ang mga kapwa vloggers natin. Ayan, i-follow nyo na lang po din sila.
Ayan guys, maraming mga vlogger nandito guys.
Rhea Gallardo Vlog.
Ito si Sir, anong page mo sir?
<laughs> Ayan.
Ah, page ko po, Kuya Vlogger. Shout out po sa mga viewers.
Sir, kagandahan, nanonood kayo dito sa Diwata Live na Live.
Namimigay na ng pera.
Naku, grabe, nag-trending na naman.
L M G.
So, don't forget guys, nandito yung ating idol.
Ayan ang saya guys.
Ah.
Talagang naman nakaantabay lagi sa
Wala man si Sir, ano, si Diwata.
Kahit wala si Diwata pero marami tayong naka,
loob na nakalipas na twenty-four oras. Grabe.
Ayan, mga vloggers.
nakikilala mga kapwa content creator dito guys.
Shout out ako dyan sa inyong mga nanonood.
Ayan.
So tulad nito si Ma'am Ria
RheaGallardo Vlog. RheaGallardo Vlog.
Ria Gal Gallardo Vlog. So ayan o, follow po natin sila.
Yes. <laughs> Ayan, thank you.
Yan. Yan.
Thank you.
So, papalo po natin sila.
Ayan, ang dami guys. Grabe, sino nagsasabing walang tao. Ayan po, nandyan ang ebidensya. So, thank you so much sa mga bagong kilala natin na vloggers. Ayan, sir. <laughs> Si Sir Boy Abundant.
Hi, hello.
Ayan. Ayan po.
Shout out, shout out ako sa mga nagko-comment dyan.
Shout out. Ayan.
Peace be with you. I love it, I love it. Always panalo kayo dyan.
Yes, thank you. Thank you, thank you. Ah, Tito Boy Abundant. Ayan.
Sure. Ito ba ya, may pahabol ako na tanong, no?
Okay, okay.
Ah, since kaibigan mo si Impacta, ah,
Sa RheaGallardo Vlog, dito lang po ulit yan sa Diwata Pares Overload. Ayan, ipapakita ko po sa inyo, walang nakapila dito sa labas dito guys, sa dati noon. Kasi nga po, pinalalaki po ang Diwata Pares Overload. Ayan po, binububungan ng yero. <clears throat> On ano po siya. Ayan, ginagawa po siya. Ayun, may gumagawa pa dun sa bubong, makikita nyo, may nagwi-welding. And then, sinisimento po talaga. So, ang pila po talaga nandun sa loob pumunta. Kaya hindi nyo po makikita dito sa labas. Kaya sa nagsasabi po na wala nang kumakain sa Diwata Pares Overload, ito po ang ebidensya guys, oh. Napakarami pong nakapila, oh. Ayan, magabi na po guys, so wala pa po si Diwata dahil nagtitaping po ng Batang Quiapo. So, hindi natin makakasama ngayon si Diwata. Pero ayan po ang dami ng pila guys. Ayan. Nandito pa rin po si Tito Boy Abundant.
Sa pagpapartner kailangan ba, dapat ba meron silang uh, mga agreement sa wala kasi base sa aking ano, base sa aking ah, Grand Boulevard Hotel, ahente ako,
<clears throat> Ayan. Si Tito Boy Abundant. Ayan. Ayan, nakita nyo guys ang pila.
pero
Ito po mga kapwa vloggers natin yan.
na papel na ako nagtatakbo ng pera sa Grand Boulevard Hotel.
Ayan, yung pa mga kapwa vloggers natin.
Ang Grand Boulevard Hotel ay one hundred million value na sa ngayon dinidemolish twenty-one seven palapag na.
Hindi na yan po ang pila guys. So, hanggang sa loob po, punong-puno yan. Ayan, dahil magabi na guys, so <clears throat> si Diwata ay wala.
Ay ako ang ahente, maaaring two to three months pwede na ako depende.
So, uuwi na rin tayo at siguro bukas naman kung maagang matapos ang birthday ng apo ko.
Partner yan, sana mag-partner.
So, sasaglit po ulit tayo dito bukas. Ah, sa Quezon City pala po bukas. Grand opening ng branch ni Diwata. Ayan, ayan po ang nakapila guys, oh.
Sa mga building. Ah, ngayon, naging ahente ako ng Grand Boulevard.
Ayan. So,
Sa kasalukuyan, di-demolish, kaya uh, pitong palapag na lang. Pero, ah, bilang katulad ko, mahirap, may chance pala tayong yumaman.
ayan.
Basta magtrabaho lang tayo. Kaya yung mga tao, kung, kung tayo nakikipag-partner sa mga kasama natin, kamag-anak, kakilala, kaibigan, kailangan may agreement kayo kasi balang araw, baka mawalan kayo.
Ayan.
Kaya kailangan ah, maging sincere kayo sa mga partner nyo.
Okay, okay, okay.
Tama, tama, tama.
Breaking news. Ay, grabe. Ayan, na, napatunayan natin mga kababayan, mga minamahal natin, mga kasangga dito sa Diwata Pares Overload.
Ayan, partner sila.
Ayan, naglabas na si Kuya ng sama ng loob, pero nakita niya ang buong katotohanan. Ah, nasaksihan niya ang buong katotohanan. Talagang naman totoo pala na ito talaga si Diwata at saka si ah, Rosmar.
Business partner.
Business partner at hindi pa totoo na ah, kay Rosmar.
Partner sila.
At talaga ito, may sasabihin pa ako sa'yo, Kuya. Live na live dito talaga. Isang malaking sampal ito sa mga mamayan.
Ayan, pasabog.